Kakampi ng bayan. Kasangga ng masa. Kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danicon. Abogado De Campanilla.
Narito na naman ang programang nagbibigay po ng serbisyo publiko sa inyong lahat pagdating sa usaping legal. Ako po inyong Mare ng Bayan, Mare Yao, Abogado De Campanilla. Kasama natin, Attorney Peegee Galang. Gandang gabi!
Hi! Hi po sa lahat ng manonood sa amin sa Facebook Live, YouTube, tsaka sa Signal 101, 'di ba? So, thank you. Yeah.
Okay, kung kayo po'y may mga katanungang legal, ito na po ang pagkakataon niyong tumawag sa amin or mag-text. Kahit kayo po ay foreigner, kahit kayo ay mga nasa ibang bansa, o kaya naman ay nandito lang sa Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao, tawag po kayo dahil itong programa namin, wala kaming pinipili.
Oo.
Kahit saang lugar, pwede kayong tumawag dito sa ating programa.
Oo nga.
Alam mo ba, attorney, na
Hmm.
dahil sa internet, kahit nasa malayo ka, parang nasa malapit ka na rin.
Oo nga, ibang klase 'no, nung lumaki tayo hindi naman ganyan, 'di ba?
'Di ba? Correct. 'Di ba?
'Di ba ngayon oo, 'di ba?
Hmm.
Walang cellphone-cellphone nun.
Correct! Oo, tatawagin ka ng nanay mo, naku, lagot ka 'pag 'di ka natawagan, 'di ba?
Ay, oo.
At saka ang maganda dito is that kung gusto niyong tumawag sa amin dito sa aming programa, pwede niyong sabihin na i-Viber kayo 'pag kayo nasa ibang bansa. Ang dali na ng communication.
Although minsan ako kasi, nawala na rin ako, iniisip ko nawala na rin dahil sa cellphone at nagte-text, yung sa isang salita 'pag nagse-set ng appointment. Nung unang panahon 'di ba 'pag nagsabi ka na, "Darating ako sa lugar na 'yan ng gan'tong oras."
Oo, oo.
Eh, kailangan dahil wala ng way, eh. Landline na lang ang katapat mo, nakakahiya naman sa kausap mo.
Mm.
Pero ngayon parang since merong leeway na to make last minute na cancellation, 'di ba?
Totoo. Oo.
So minsan na ko nakakaano rin yun na parang walang isang salita na ngayon ang mga tao.
Puwede sasabihin mo sa kanya, "O sige, Zoom na lang." Ganyan.
<laughs>
<laughs> Hindi gano'n, 'di ba? O kaya, FaceTime, video. Ngayon gano'n na, eh.
Can you imagine ano na merong mga ang galing talaga ng technology, mm.
Oo, ang bilis, 'di ba? Kakatuwa. Kaya naman po kahit saan man kayong dako ng mundo naroroon, kay Pilipino kayo, kay ibang bansa kayo na gusto niyong humingi ng tulong, narito po ang programang Abogado De Campanilla para tulungan kayo.
Mhm.
Kaya naman, eto na ang ating mga numero.
For Globe, it's 0954-310-0331, and for Smart, it's 617-770-8807.
There you have it.
Mhm.
Kaya eto na ang ating unang texter na mas maagap kaysa sa inyo. Kaya <laughs> mga nauna na ito eh.
<chuckles> Ah.
Kaya eto na si Diane, siya po ay 31 years old ng Pasig City. Ang tanong niya, gusto ko lang po sanang humingi ng legal advice. Kumuha po kami ng bahay ng partner ko at nakapangalan po ito sa kanya. Dahil siya lang po ang pasok sa requirement ng loan.
Mm.
Magkasama po kami ng pareho at pantay kami naguhulog. In short, 50-50 sa lahat ng gastos. Hindi po ako naging co-maker or co-owner dahil hindi ako kasama sa mga dokumento. At ang mga magulang niya po ang nakalagay bilang beneficiaries. Magkakasama po kami bilang magpartner. Pareho kaming babae.
Ah, okey.
At gusto ko lang po sanang malaman kung ano ang pwede namin gawin para magkaroon ako ng legal na karapatan sa bahay. Lalo na kung sakaling may mangyari sa kanya at magkaroon ng problema sa ownership in the future. Ano kaya ang legal steps para masecure din ang karapatan ko sa bahay namin? Very, very good question.
Yes, because, apparently it's an LGBTQ relationship.
Relationship. Yes.
So unfortunate
Parang merong rights na ganito na, attorney, tayong naririnig yung property relation eh.
'pag property relations pero ang property relations is between na nasa batas natin ngayon, ay between, a man and a woman who is cohabiting and who is not otherwise prevented from marrying each other.
Correct.
So
Pero parang may nagpu-push ng ganito eh.
oo, may nagpu-push niyan pero I don't think naging batas, hindi pa nagiging batas 'yan.
'Di ba? Hindi pa nagiging batas. Yung parang the rights lang, hindi naman yung hindi yung kasal-kasal ha, yung rights lang ng bawat isa.
Ah. The rights lang, okey. Oo. Yes, property rights, okey.
Oo, property rights, okey.
So, maganda yung tanong mo, ngayon pa lang, siguro to secure your rights, 'di ba, kasi nga ang nakapangalan lang as far as the bank, I suppose yung bank is concerned, is ang lender ay ang borrower is yung partner niya kasi siya lang yung papasa sa pero hati sila. So, kung gusto mong ma-secure ang rights mo, eh, siguro between you and your partner, eh, magkaroon kayo ng sulatan, I'm sure papayag siya na you have contributed this much and that you are, considered meron kang rights to the house, kung ano man yung, nabili niyong property equally and she acknowledges that.
Hmm. Okey.
Para pagdating ng panahon na kung if ever may mangyari man, eh, meron kang katibayan na kahit papaano, kahit sa bahay at least, eh, may utang sa'yo yung estate nung iyong partner or kung sa kinasamaang palad ay magkahiwalay kayo at hindi kayo
Partner, okey. O may mamatay lang na isa.
Oo, o may matay ng isa or magkahiwalay, eh, at least meron kang pinanghahawakan na pruweba na meron kang parang, equity doon sa naipundar niyo.
Sorry, oo, realidad lang. 50-50 naman kasi yan, eh. So, ibig ko sabihin kung 50-50 yan, ako lang, kung ako sa'yo, aside from yung sinabi ni attorney na dapat sumulat kayo, may kasulatan, ganyan-ganyan.
Oo. Oh. Hmm. Hmm. Hmm.
Ako, 'pag nagbibigay ka ng pera, lagay mong tseke.
Oo, para merong trace.
Para PDC checks, oh, magkano binayad mo?
Oo.
Ay, ito pinapasok ko dito, pinapasok ko dito.
Oh, yeah.
Kitang-kita sa PDC checks, 'di ba?
Yeah, actually maganda rin 'yan. At the same time, kung maganda kung talagang merong kasulatan at sabihan mo na dun sa partner mo na sabihin na rin sa kanyang mga magulang at saka mga Oo, oo.
Hmm. Na may partner dito ha, kasi alam na pagdating pera wala kang kapatid-kapatid.
Oo, 'di ba? Para na at least wala silang hindi nila masabi, "Di naman namin alam, eh."
Hindi tayo sure diyan, minsan kahit alam nila.
Oh, di-deny nila, oh, di-deny nila, nila.
<laughs> Denial to the highest level. O eto nga, sabi nga natin, si Brian Poe daw at saka si Ryan Recto filed a bill seeking to make discrimination based on sexual orientation, gender identity or expression, or sex characteristics a punishable hindi yan, iba yan.
Oo. Oo. SOGIE, SOGIE. Iba 'yan, eh.
<laughs> Iba yan. Ang sinasabi natin is yung property relations.
Property relations. Hmm.
Meron akong nabasang ganyan na property relations na kasi nga there are times, no, hindi pala ano, a lot of times at nangyari na ito na namatay na yung partner.
Pero bill pa lang 'yan. Oo, bill pa lang 'yan. Yes.
Eh, bigla-biglang namatay eh. So, ang gusto niya siyempre, maibigay sana dun sa partner niya na kasama niya ng habang nung buhay siya.
Oo.
Eh, siyempre dahil walang karapatan, dahil there are times, attorney, that yung partner, siya yung nasa bahay lang.
Mm.
At dahil sa babae kasi at lalaki, pag kahit na nasa bahay ka, eh, mag-asawa kayo, equal ang bibigyan ka niya ng share talaga.
Equal, equal.
Pero sa LGBTQ+, hindi applicable.
Hmm. Well, hindi pa siya kasi recognized legally sa atin.
Oo.
Unlike other jurisdictions, lalo na sa Estados Unidos 'no, na, they now allow, same-sex marriage at the same time, even without same-sex marriage, they recognize the property relations of these kinds of relationships.
Ako, we start with property relations kasi kung pinagpaguran naman ng dalawa, eh, di bigay mo.
Hmm. Oh, and that's fair, and that's fair, and that's fair, and that's fair.
Kasi para lang yan mag-partner eh. Fair lang yun. I have a question also. There are some incidents na magkasosyo sila sa negosyo. There are like that, magkasosyo sila, magpartner sila, magkasosyo sila.
Ah, yeah.
Just make sure, anong dapat i-make sure nila na talagang clear cut na Hati kayo kasi minsan sa negosyo nakukuha na rin ng kabilang partido.
Oo. Oo, at saka ano sa mga ganyang bagay, eh, sad to say kailangan extra yung inyong pag-iingat diyan, 'di ba? So, kung partner kayo, eh, have articles of partnership drafted or if it's, kung gusto niyo, eh, mag-incorporate kayo at meron kayong shares diyan para ang may-ari nung negosyo ay yung korporasyon na meron kang, shares, oh.
Yes. Correct. Question, kahit na wala talagang naiambag?
Kahit na, it's a shares, eh.
Puwede 'no?
It's a shares.
Lagay mo siya kahit wala siyang naiambag kung gusto mo siyang proteksiyonan.
Oo, hindi naman Yes, oo.
Okey, 'yan. Okey, maganda 'yan, maganda 'yan. Okey, si Angelique naman ng Quezon City ay may tanong sa atin.
Hmm.
Magandang, magandang gabi sa'yo, Angelique.
Hello po, good evening po, Attorney PG and Mare Yao.
Yeah. Yes. Sige, go ahead.
Yung concern ko po regarding po sa lupang nakuha po namin last 2022. Bali via ano po siya, installment po.
Mhm.
Mhm.
Tapos this year po kasi nagkaroon po kami ng emergency and then nag-decide po kami na i-withdraw po yung sa lupa po.
Hmm.
Well, tapos po, kinonfirm ko po sa kanila if magkano po yung makukuha namin. Tapos sabi po kasi nila, based nga daw po dun sa contract namin is 70% yung sa amin, 30% yung ide-deduct nila.
Mhm.
Ngayon po kasi, wala pa po kasi silang LTS, which is sabi po nila dati nung kinuha namin, to follow daw po yung LTS. Pero up until now, yung
Ano yung LTF?
License to
license to sell po.
Ah, LTS, okey.
sell. LTS, license to sell.
Opo. Tapos sa DHSU, opo, tas yun nga po sa DHSUD din po, nakalagay po sila doon sa list of projects po with cease and desist order po.
Sa ano, sa DHSUD.
Ano daw?
Cease and desist order.
Ah, may cease and desist order, okey. Oh, tapos?
Mai-invalid po ba yung contract no? Kasi gusto po sana namin makuha po sana yung buong amount na nahulog po namin ng buo sana.
Magkano na ba nahulog ninyo?
Nasa 179 na po.
Ah, hindi, pero magkano yung amount ng total project?
450 po.
Ah, 450. So, mga nasa 1/4.
I think meron siyang kaso to get a full refund with the DHSUD kasi wala silang license to sell.
Oo. Ay, malaking kaso yun.
Mm.
Eh, ba't pumunta ka na sa ano, DHSUD, hindi pa?
Malaking kaso yun, eh. So
Sa website pa lang po nila.
hindi, well actually kasi 'pag if a developer has no license to sell, it's one of the major violations sa DHSUD and it actually one of the ground for full refund.
Hmm. Ah, really?
Puwede siya mag full refund diyan.
Oh, yun.
So, in this case, ang una ko sana sasagutin is, The contract will rule. Pero the thing is, the contract will rule, eh, if they have the right to sell actually, 'di ba, as a developer, but actually they don't have a license.
Mm.
So, meron kang laban diyan.
Opo.
Sige, pumunta ka na lang ng DHSUD, Angelique.
Oo, kasi sila ang bahalang sumingil para sa'yo.
Okey po.
Sila, oo, sila ang bahalang sumingil at saka naka-CDO pala, cease and desist order pala 'yan.
Mm, mm. At saka usually, ang mga developers, they have escrow funds.
Yes, they cannot
So they can usually use the escrow funds para dun sa mga yes, that's correct.
for situations like this, oo. Pero the thing is baka wala silang escrow kasi wala silang baka oo, kasi license.
Ay malabo. Before you get a license, usually you already give the bond. Yun yung mga initial bonds. So malabo 'yan.
Mm, totoo 'yan, totoo. Pero in the meantime, at least you can have an order from DHSUD
Dapat meron.
No.
na ma-refund yung binayad niyo.
Oo, punta ka na dun kasi alam ko meron silang mga desk dun
Okey po.
Yeah.
para makatulong sa'yo, ganyan, ha?
Mhm.
Oh, sige, okey.
Okey po, sige po.
Good luck sa'yo, ha.
Thank you.
Good luck.
Okey.
Sige po, thank you po. Ba-bye po,
Thank you, bye.
Hmm.
salamat.
Okey, eto na si Camille, siya ay 29 years old ng Pasig City. Magta-travel po kami ng foreigner kong partner next month. Naghahanap po kami ng lugar na pwedeng gumawa ng affidavit of support and guarantee.
And guarantee, okey.
Uwi po siya dito sa Pilipinas ng Saturday, 5 a.m. at may flight po kami ulit ng same day ng 11. Pwede po ba kayong mag-recommend kung saan kami makakakuha ng AOSG ng maaga <laughs> around 7 a.m.? Malapit naman 10:20.
Ah.
Ano daw?
<laughs> Wala akong friend, 'wag naman tayo ganyan, 'di ba?
<laughs> Friend! <laughs> Di ba? Oo, teka muna, wait a minute, kapeng mainit.
<laughs> Oo oo nga, lalabas ka pa ng airport, pupunta ka ng 7 AM, hindi ka aabot dun sa 11 AM, hindi ka talaga.
Hindi, hindi, teka muna Camille, wait a minute, ah.
Wala bang consular dun sa lugar ng pinanggagalingan ng iyong, foreign partner? Kasi ang AOSG ay nakukuha rin 'yan, pwede mag-issue 'yan, ayan consular, ang embassy.
Teka muna, teka muna, nalilito ako, attorney.
Oh, ulitin mo, ulitin mo.
Uulitin ko nga. Sabi niya kasi, naghahanap po kami ng lugar na pwedeng gumawa ng affidavit of support and guarantee.
<chuckles> And guarantee.
Para kanino yan? Immigration Pilipinas? Immigration doon?
I think minsan hinihingi yan ng Pilipinas, hinihingi yan ng Pilipinas.
Okay, uuwi po siya dito sa Pilipinas ng Saturday 5 a.m. at may flight na po kami ulit ng same day ng 11 a.m. Pwede po ba ako mag-recommend? Ang tanong ko, pupunta kayo saan? Ano ba ito? Baka Hong Kong lang or Singapore or yung mga walang visa.
Oh. Oh, oh, oh.
Baka lang ha, hindi ako sure. Oo. Kasi, well, bakit kailangan affidavit of support? For what?
Hindi kasi baka ang feeling ko kung partner niya baka susunduin na siya at, kailangan ng affidavit of support and guarantee kasi, baka fiancé Usually gano'n, although in either case, okey, hindi nila sinabi kung bakit kailangan, but kailangan nila, sinabihan sila.
Hmm.
Ang problema niya is saan siya makakakuha.
Hmm.
Dahil 5 AM darating sila 11 AM, tapos 7 AM. Talagang naghahanap sila ng sakit ng katawan sa oo, 'di ba?
Medyo, oo.
Ang advice ko sa'yo is kung kailangan niyo talaga niyang AOSG na 'yan, o Affidavit of Support and Guarantee. Ano ba ang Affidavit of Support and Guarantee?
Kasi ang dapat ata pipirma yung guy, eh, oo, mm.
Yung foreigner ang will say that I am going na hindi magiging kargo itong kasama ko. Ako ang bahala sa lahat ng gastusin niya, sa aming pagpupuntahan, and I guarantee that he or she ay walang magiging liability, ako na ang bahala.
Hmm.
Kumbaga gano'n.
Okey, ganito friend ha, ganito.
May konsular diyan.
Oh, hindi, oh, puwede naman. Ah, ganito gawin mo, may tinatawag na puwedeng mag-angkas.
<laughs> Ano?
<laughs> 'Di ba? Ah, gawin mo na kaagad, 'di ba?
Hindi, ang advice ko diyan is that, okey, that AOSG is actually a form that you can download sa online sa mga embassy, consular sa ano ngayon, oo.
Exactly. Kung saang bansa, oo.
Ngayon tanungin mo yung partner mo kung meron bang bago pa siya magbalak pumunta sa Pilipinas.
Gawin na niya sa konsulado.
Yes, kunin niya yung oo, hanapin niya kung ano yung malapit diyan, puntahan na niya, naka-download na yung form, accomplish niya, panotaryo niya dun, magse-swear na naman siya, dala-dala na niya yun.
Okey, ng Pilipinas. Oo.
Pagdating sa Pilipinas, dala-dala niya na yun, hindi na kayo kailangang umalis.
Correct. Correct.
Mag-relax na lang kayo sa airport habang hinihintay niyo yung okey, oh.
Okey, alam na you. Okey, kung gusto mo talagang sumakit ang katawan mo, pues gawin mo lahat, pagkatapos ipaangkas mo siya padiretso dun sa ay dun sa magnonotaryo malapit diyan sa Parañaque.
Oo, 'wag na. <laughs> Oo, oo.
Ay hanapin niyo na muna at i-ano niyo na na, "Uy, meron ho pupunta dito."
Oo. <chuckles>
Kasi minsan baka nagtitipid. Kasi mahal sa konsulado, ah.
Ay, Diyos ko naman.
Expensive, ah.
Alam mo kung eh, di kung
Oh, eh, di dito pagkatapos yan para sa Parañaque aba'y tumalon na siya kaagad, bumalik na.
Oo, pagtitipiran niya 'yang ano na 'yan, eh, bakit.
Eh, mas mahal ang airplane.
Oo nga, 'di ba? Baka mamaya hindi kayo matuloy, at wala 'yan.
Oo. Oh, so pero ayun na, sinabi na sa inyo ni attorney puwede kayo sa konsulado o kaya i-stress niyo yung sarili niyo.
Oo. Oh, oo. Oo nga.
<laughs> Gumawa na kayo kaagad.
7:00 wala pang bukas diyan, alam mo naman sa Pilipinas pupungas-pungas pa ang mga.
Hindi, alam mo sometimes if the price is right.
Oh, sabagay bukas na.
Oh, eh, kung sabihin mo, "Boss, baka puwede ganito, diyan lang ho kayo sandali kasi tatakbo naman yung aking partner."
Oo, oo. Oh.
Dadating siya ng 5, so may chance pa.
Oh.
So habang may chance pa, kausapin niyo na.
Hindi, actually hindi, puwede diyan is that kunyari kung na-download na nila yung form, form lang naman yun, eh.
Exactly, form nga, eh.
Maghanap na lang kayo ng notaryo malapit sa airport.
Exactly, tapos magso-sorry lumayas na siya, oh.
Oo, puwede na rin yun.
Stress drill on nga lang, ha?
Stress yun, ma-stress yun.
Sige, okey. Sige, madalian.
Oo.
Meron 'yan. So ngayon pa lang habang hindi pa siya dumadating sa inyo, ay humanap na kayo diyan sa somewhere out there.
Ah. Oh, yes, okey.
Okey, sige.
Jessica ng Mandaluyong City, siya ay 31 years old. Attorney, I'm currently 26 weeks na pregnant and need your advice. We're on hybrid work setup and my OB recommended that I work from home or I request work from home arrangement until I give birth.
Direct mm.
However, our company clinic is requiring lab results proving that I have a high-risk pregnancy before they can approve it. Right now, my pregnancy is stable and all my vital signs are normal. I just want to work from home for safety and to avoid stress. But they keep on insisting on medical proof. Aside from that, my superior has been giving me written sanctions for small matters. The latest was I was late for one day because I wasn't feeling well. I already informed her but still issued a memo. It's becoming very stressful, especially considering I had a high-risk pregnancy during my first trimester. Attorney, can I file a complaint against my superior for treatment? I plan to report her to HR, but if nothing happens, can I elevate it to DOLE? Okay.
Ay, okey. Actually
Pinag-iinitan na siya.
kasi buntis siya.
Oo.
Okey, at actually dalawa yung puwedeng ano dito, eh. Una,
Ba't di kaya siya mag-file ng leave? Ah, sayang kasi pera.
oo nga. Sayang kasi nga, okey, una muna, ano ang mga karapatan ng mga kabuntis ng buntis?
Baka gusto niyang gamitin yung maternity leave. Ng buntis. Akala ko sasabihin kabuntisan.
Ah, ng buntis.
<laughs> Sige.
<laughs> Anong karapatan? Actually, ang karapatan ng buntis, eh, 'pag nanganak na, eh, usually, after.
After ba yan? Di ba pre meron din?
Pre, you are bawal lang mag-discriminate just because of oh, because for employment, just because of pregnancy.
You're pregnant. For employment. Okey.
I don't think this is one of the case na you are being discriminated upon, for just because you're pregnant. Ang tanong dito is, can she demand
Mag-work from home siya.
mag-work from home?
Eh, hinihingan kasi siya ng medical certification.
Ay, under the law kasi ngayon, sadly, you cannot demand that you, even though you are a hybrid ano, is that you cannot demand.
Hmm. Na araw-araw ka nandun sa bahay?
Oo, kasi ano yan, eh, if your employer requires face-to-face, yung on-site, then depende sa trabaho 'no, pero, kunyari assuming na it's normally, risk-free, nasa desk ka lang naman or sa ano, can a pregnant woman demand, to be working from home from her employer, 'di ba? I think the answer is no. It's not a demand. It depends, but I mean, normally, no, it's not demandable. Unless the work is really risky for For the employee, the pregnant employee.
Question, ba't di na lang siya mag-leave? Pwede naman, eh.
Yes, oo. So parang, siguro kasi ayaw niyang gamitin yung mm.
Kasi hindi, ito ha, 'pag flight attendant ka kasi bawal ka, pagka buntis ka automatic 3 months ka, kahit 3 months ka hindi ka na puwedeng paliparin, eh, kasi lumilipad ka, eh, high risk.
Kasi lumilipad kasi that's high risk 'yan.
So ito, sa kanya puwede kang mag leave without pay, puwede ka ng mag-leave as part of maternity right away.
And I don't think honestly, sorry, but I don't think that the requirement of the employer for a certification that you are high risk is unreasonable, eh.
Puwede, 'di ba? Reasonable.
I think it's reasonable.
Pero parang pinag-initan na siya afterwards nung sinabi niya yun.
Oo, kasi nga parang ano, eh, yung
Parang nainis na ata sa kanya kaya binibigyan siya ng memo para after that, after naka-third memo, bye-bye you.
hmm. Oh, kasi ang nasa batas is you cannot
Minsan kasi may mga superior ganyan ha.
I know.
Hmm.
So, pero under the law kasi ang what's prohibited is yung to discriminate against an employee just because of pregnancy. Tas at the same time is yung hybrid, yes, 'di ba, puwedeng magka-hybrid but it's completely up to the company policy, 'di ba?
Okey.
A hybrid situation is not mandated by law. Kumbaga na kailangan mag-hybrid ka, pero puwede kang mag-hybrid kung nasa oh.
Hmm. Okey. Siguro tanong lang 'to, attorney. So for example, siya kasi ngayon nag one day off siya, parang na-late siya, binigyan kaagad siya ng memo, siyempre sasagutin niya 'yun.
Hmm.
Kasi sa tingin ko yung employer niya parang inuunti-unti siya, may mga gano'n kasi.
Mm.
Binibigyan ka na ng maliit lang ang pagkakamali mo, sinusulatan ka agad para matsugi ka, eh, 'di ba?
Hmm, mm.
Ang tanong ko, puwede naman siya mag-elevate niyan to DOLE? If you want, 'di choice mo 'yun, 'di ba?
Puwede, choice mo 'yun.
Mm.
Hindi namin ikaw pinipigilan, pero ang sinasabi namin kung if your work situation is already unbearable na feeling mo, eh, pinag-initan ka, baka puwede yang constructive dismissal, kung talagang hindi ka na ano.
Pinag-iinitan siya, hmm. Yes.
Pero kung ang pinagbabasehan mo lang is ayaw ka nilang bigyan ng work from home arrangements, may problema tayo dun, oo.
May problema tayo dun. Okey, sige. Eto naman, si Ken naman ng Pampanga, siya ay 23 years old. Ang plano po namin ng partner ko, mag-civil wedding na muna nang walang bisita o pamilya dahil personal reasons. Valid po ba ang kasal kung walang guest basta may mag-o-officiate at requirements?
Yes, ang kailangan lang ay may dalawa kang witnesses, hindi naman puwedeng walang guests at all.
Ah, so may dalawang witness, parang ninong-ninang, ganyan? Or basta witness lang?
Oo, actually ang ninong at ninang nakapagninang ka na ba? I'm sure, 'di ba ako nakapagninang na.
Ah.
I sign as a witness to ninong at ninang.
Yun na yun?
Yun na yun, because the requirement for the formal, there are two kinds of requirements 'pag sa kasal ha.
Oo.
There is the essential requirements and then there is the formal requirements. Ang essential requirements of age, 'di ba, and consent. Willing silang parehong magpakasal. Yung formal requirements, marriage license between an officiating officer na authorized, pwede magkasal at pangalawa, before two witnesses.
Na puwedeng magkasal, oo. Ayan. So, pwede naman.
Pwede lang walang guest.
Valid naman, oo.
Oo, actually okey yan sobrang simple, 'di ba? Pero 'wag kang walang guest at all, yung kayo lang, kailangan may dalawang witnesses.
Kasi yun ang mandato.
Ah, usually ang ginagawa 'pag before the judge, yung mga stenographer dun o yung mga ano dun, pinapa-witness, oo.
Ah, pinapa-witness. Okey, 'pag walang witness. Pero siguraduhin mo yung judge, totoong judge.
'Pag wala Oo, kunyari kung walang guest, okey lang basta may dalawa kang witness.
Alam mo may tanong ako diyan.
Ano?
Kasi minsan mayor nagkakasal.
Hmm.
Tapos ang papa-attend niya, hindi siya.
Hmm. Ay di dapat yung mayor mismo.
Hindi nga, minsan hindi nga.
Oh, 'di invalid yung kasal, pwedeng pa-annul.
Really? Really?
Yes.
Hindi kasi gano'n 'no, sabi niya, "Oh, mayor magkakasal." Naku, wala na si mayor, eh, lahat sila nandudun na. O sige pa-officiate mo yung iba.
Hindi pwede.
Oh, 'di ba bawal yun?
Hindi pwede, hindi pwede.
Oo, kaya yung mga mayor na ganyan, ah.
Baka yung naku magtaka ka kung pumayag yung partner mo, ibig sabihin marunong sa batas yan, pwede niya ipa-annul yan, napakadali.
Mm. Puwede bang i-ano, i-sue yung mayor?
Hindi naman, kasi hindi pa it's your choice kung itutuloy niyo yung kasal o hindi.
Ah, may gano'n. Eh, papaano kung kinasal na pagkatapos hindi pala siya <laughs> 'di ba?
Oo, eh. Hindi pala siya mayor.
Parang sakit sa bangs.
<laughs> Oo nga, hindi, hindi, hindi.
Okey, well anyway, hay naku, ang bilis talaga ng panahon 'pag marami tayong natututunan mga friends at magandang araw-araw po para tayong sponge na lagi tayong natututo at walang edad ang kaalaman.
Mhm, hmm. Hmm. Oh. Yes, oo.
Kaya maraming salamat po sa inyong pagsama sa amin ngayong gabing ito. I'd like to say hi to my Papa Jimmy and Mama Trining and kay Babe Mac Castro. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako inyong Mare ng Bayan.
At ako ang inyong Abogada De Campanilla, si Attorney PG.
Hanggang sa muli po. Bye. God bless you.